So, hello, good morning guys. So ito po yung ating eh, gagawin ngayon. Uh, ihaw po tayo ng isda. Ito po yung isda na tinatawag na salmonete. Uh, sa amin po naman sa lokal na lingwahe namin sa Cuyonon ay ubakan. So yan po yung ubakan. So shout out sa ating mga masig ka Cuyonon. Malugab kita ubakan. So, so yan guys. Ihaw po tayo. Sariwang sariwa po yan. So balik po tayo mamaya pagka na ano na luto or after mga ten minutes or twenty minutes. So ayan na guys. I baliktad na po natin. Pumapa, bumabagsak po yung, lumalabas po yung kanyang taba, kaya umuusok. Urong natin muna. Ayan, para bago natin baliktarin. Baliktarin natin guys. Ayan. Ayan, sarap. Hmm. So, yan ang itsura niya guys. So, yan na guys. Ano na, luto na po. Hanguin na natin. So, luto na yung ating inihaw na isda. So, ganyan lang ho yan, oh. Takpan natin ganyan. Tapos, dalhin natin yan dyan. Diba? Ayan na. Okay na yan. So, so ayan na guys. Diba? So, partneran po natin to ng uh, hilaw na mangga na kayo rin po natin yung manggang hilaw para masarap na sausawan ito. Pakita po natin ha. Wait.
Ayan guys, mamitas tayo ng mangga. Partner ng inihaw. Ayan. Ipa-partner natin sa inihaw kayo rin. Hmm. Ayan na.
Ayan na.
Okay. Ayan po. Mag-cut tayo ng mangga. Biyakin po natin yan at kayo rin. Para sausawan po ng inihaw. Grabe. Ooh. Nangangasim-ngasim. Grabe siya. Ayan, may kuryente na. Finally. Dapat di mo na kasi sinakop yan yung ano niya. Buto.
Hmm.
Ayan po. Ganyan yan guys. Pagkain ng mga mahihirap. Dapat doon na sa kabila yung ano. Uh, sarap po niyan. Lagyan natin ng tubig at saka asin. Sausawan ng isda na inihaw. Yan pa lang nangangasim na eh. Grabe.
May balat pa eh. Balat ng buto niya. Shout out kay Cha Venturillo. Ito na Cha yung sinasabi mo na masarap na ulam. Partner ng inihaw na isda. Kay Cha Venturillo Nukon.
Wait lang, hon.
Ikaw na.
Nalata po.
Go.
Hmm, lagyan po natin ng water yan. Tapos, lagyan natin ng asin. Yan, ang partner po niyan sa usawan ng isda.
Shout out kay Charlene Nukon. Cha! Hataw na ito.
Mm.
Hmm. Yan, so.
Yan, partner.
Hmm.
Ito din, kung gusto dito sa ano,
Tapos meron po tayong steam na gulay.
um,
Talbos ng kamote. Meron tayong inihaw na ano, uh, ubakan, salmonete.
salmonite,
Then mayroon tayong hinog na mangga. Then meron tayong piniritong lamayo, danggit.
danggit.
Yan po.
Ayan.
Tara guys, lunch na tayo.
Mm.
Shout out sa lahat ng followers namin. Thank you and God bless.